Ngayong araw ng linggo, isasakripisyo natin yung oras natin saka yung gasolina natin. Tingnan natin kung kikita pa ba yung rider sa single booking ni lalamove. Alright, good morning mga katatay, ride. Today is Sunday. So, dito tayo sa Taytay. May first drop off na ako kanina. So, malapit lang naman yun. Uh, ten kilometer for one hundred fifteen dito sa Tower Hill Subdivision, Taytay. Ayan, oh. Dito natin din up. Right. Bossing Tower D? Tower D.
Tower?
Tower D.
D. Helmet lang, pasuya.
D. Tower D.
D.
D. Dog.
D nga, D. Dog.
Oo.
Yan na, okay na. Helmet lang, helmet.
O, sige, sige. Saan banda yun?
Ito na, akit ka rin.
Tawagan natin yung ano, pick up. Si Jam. Ah, Jam, Jam, Jam. Sino may kantang ganun? Jam, Jam, Jam. Hello po. Good morning, ma'am. Nandito na ako sa may guard sa Tower D. Sige po. Oh, yes, ma'am. Papunta po ng Makati, no?
Taguig na yun. Picture lang lang.
Iyan po.
Thank you.
Okay. Pick up na natin yung first, second booking natin. So, i-remove natin yung helmet kasi bawal. Lalamove po. Doon ako dinala sa... Ito. one twenty-three, ten, twenty-two, one twenty-five. Alright mga katatay, may nakuha tayong booking dito sa Pembo. So, ang pick up niya ay ano, three point five kilometer, eight minutes. So, ang ano niya, one eighty-one. Papunta tong ano, uh, Las Piñas, Parañaque sa Aguirre Avenue. Ang sabi nung ano, pick up, two thirty-one daw yung babayaran. So, one eighty-one lang yung nandito sa booking. So, tingnan natin yung item. Medyo malaki daw, eh, two by three. Pahaba. So, tingnan natin kung anong diskarte gagawin natin doon. Siguro hindi naman mabigat yung mahaba lang siguro. Parañaque lang sa Aguirre Avenue. one eighty-one. After matching siya. Tapos, ano, nang ginawang two thirty-one ng customer daw. So, next Sunday, magde-day off ako.
Hindi totoo yan.
Ang hirap ng booking ng linggo.
Bola lang yan.
O, matumal siya. Kakasya kaya, sir, yan? <laughs> Kakasya kaya?
Hindi, yung tinatayo dyan, yung likod.
Ah.
O kaya, ganito.
Hindi, patayo na lang, sir. Baka mahuli tayo dyan.
Ayun na lang. Kasi mo lang, parang
May linggo ngayon. Sana walang manghuli.
wala naman nahuhuli nito. Ang dami ng pumipick up sa kanya to.
Ay, meron na kumuha sa inyo.
Hmm, tatlong taon, tatlong taon na ako nagtitinda nito. Wala naman na ako.
Pahawak na lang, sir, ah. Ah.
Sa two thirty-one na ano nito. Naka C O D rate yung binigay ko sa kanya.
Ba, tawagan din yung ano. Drop off, sabi mo, on the way ka na.
Okay, sir.
Oh my God! Wow!
Linggo ngayon. Ang hirap kumuha ng double book. Yung iba ayaw magpa-double book eh. So, diretso na natin to. Ah, magaan lang naman pala. Okay lang. Parang wala kang pera. Alright, magandang umaga sa inyo mga katatay. Uh, araw ng linggo ngayon. Alas siyete ako lumabas. Uh, nakakatatlong booking pa lang ako. Yung kanina, yung dalawang booking natin, puro pagkain yun. Malapitan lang naman yung ano, yung pick up tsaka drop off nun. Tapos ito medyo malayo. Galing tayo ng uh, Pasig sa Bagong Ilog. Ang drop off niya dito sa ano, Aguirre Avenue dito sa Parañaque. Ang rate nito ay one eighty-one, naka-faster matching to. Yung pick up na nagsabi sa akin na yung maliban doon sa one eighty-one, gagawin two hundred plus nung drop off yung S F nito. Dahil wala tayong makuha booking na pang double book, gagawa na lang natin ng video yung kung kikita pa ba yung rider ni lalamove sa single booking. Titingnan natin kung makatarungan pa ba yung rate ni lalamove para sa rider na single booking. So kahit alam natin na maliit talaga yung fare ni lalamove, single booking, kikita pa ba yung ano, yung rider ni lalamove? Or kung talagang ano ba, karapat dapat pa ba talaga na mag single book yung rider. Alright, ito yung booking natin ngayon, pangatlo to. So hindi natin masabayan kasi nga naka-faster matching to. So bali ang kilometer na lang ito ay ano. Nandito na tayo sa Aguirre. four minutes na lang para makarating tayo sa drop off. Ayun si Paps oh. Naghihintay rin ng booking. Ang tumal ngayong linggo. Kasi kahapon mga katatay, hindi ako bumiyahe nung Sabado. Bali pag linggo dapat ang day off ko. Nabaligtad kahapon, medyo, medyo tinamad na naman ako. So hindi tayo bumiyahe. Yung araw ng linggo, isasakripisyo natin yung oras natin saka yung gasolina natin. Andito na tayo sa President Avenue, sa B F Homes Parañaque. Ang drop ito sa Aguirre Avenue. So one point one kilometer na lang. Ngayong araw, hindi natin hindi tayo magdo-double book. Ang gagawin natin ay puro single book lang. Hanapin na lang natin yung number ng bahay. Daming I D oh. Oh. <laughs> Sayang subdivision to. Ah. Kaya pag nawala mo I D dito, kamahal-mahal pa naman. Ewan ko magkano. Sa iba kasi limandaan to eh. Yung I D pag nawala mo to, five hundred. Okay.
Sandali lang ha.
Okay lang po. Ay ko.
Ng kulay green.
Ano, ano po ba sabi niyo ma'am sa kanila?
Mm-mm. Kulay kasi, hindi, hindi ko na naulit ang kulay. Wala sa isip ko.
Ano po yung ano na yung kulay?
Yung parang dark black.
Ah, uh, bili na lang kayo ma'am ng pang-spray black. one eighty-one. So ginawa niya na two forty.
Nice.
So okay na. Muntik pa tayong ano doon, magbalikan. So nagsuggest tayo na bumili na ng pang-spray ng kulay black. Okay naman yun eh. <laughs> Ganon din naman yun, di naman naapakan o babasain yung ano, patungan lang. Alright, hanap tayo ng booking ulit, mga katatay. So, labas na tayo rito sa Sinagtala na to. Bigyan natin yung isang I D natin. Sinagtala three nine seven. Tatama. Sumunod ay Aguirre Avenue three nine seven. Sige sir. Ah, labas na tayo. Doon na tayo sa Aguirre Avenue. So, stop muna tayo dito sa labas. Hanap tayo ng booking. Alright mga katatay, may nakuha tayo isang booking ulit. one point five kilometer yung pick up niya, tapos yung drop off niya, yan, oh, malapit lang din. Dito lang sa Las Piñas lang din. Nasa loob tayo ng B F Homes eh. Dito lang sa forty-five kasi Las Piñas yung drop off niya. Single book lang din itong gagawin natin. Nakakailang booking pa lang ba tayo? Tatlo, pang apat pa lang to. Naka three hundred pa lang tayo, last days na oh. <laughs> Ang hirap kumuha kasi ng booking mga katatay. Tumal. Yung iba naman sobrang lalayo. Ay kung single book nga lang gagawin natin ngayon eh. Kaya kung kukunin natin yung talo tayo sa malalayo. Wala bang matapon dito?
Wala naman, tol. Nakaano pa ng dalawa.
Ano?
Thank you.
Pagkain yan, dami. Jolian. Jolian nga. So, safety natin. Buhay single booking. <laughs> Hmm. So, ano binigay ni sir? Sa one hundred four. Okay. Only eight point five kilometer. one hundred four. Single book. Okay, single book lang ako ngayon. Kikita ba tayo dito? Ah! Lalamove, dagdagan mo na! Baka naman, wah! Lalamove! So, nag-abono tayo sa gate. Nabunuan daw ni ma'am. May bayad kasi yung gate. So,
Kasama ba yung bag?
mm, yung ano lang ma'am, yung bayad mo sa gate.
Apo.
Ano na po. Ito.
Okay na.
Ngayon na po. Thank you po. Sinaraduhan ako ni ate. Hindi ko sandaan. <laughs> one hundred pesos. Nag-abono lang tayo ng ano, sa gate. Kasi bayad na to eh. So may bayad yung mga gate na pinasukan natin. So naka isang daan tayo. Ayos na. two hundred eh. two hundred four. Lapit lang. five star. Ano to? one over to. Nakakano pa lang tayo mga katatay. Apat na booking. Mm. four hundred. So hanap naman tayo ng isa pa. Maka isang libo kayo tayo. Yung pusa yan? Malaki na ba yung pusa mo, sir? Malaki na? Hindi niya mamatayan? Ano, ano ba sir ito? Dito na lang sa ano po. Wala, hindi pa rin pala ito maano. Ano sir? Yung pusa mo, sir?
Kaya kuya.
Ha? Ano po? Pusa yung dala natin. Ting, ting, ting. Ano? Okay ka lang? Ha? Nasa bakuran. Ito.
So single booking na naman tayo. Puro single booking naman tayo ngayon eh. Kaya swerte ni sir. Eh, kakancel ko sana eh. Si Pusa. Ano to? Paid by credit. So kailangan natin ng credit kasi yung credit natin ay ano na lang. Kano na lang ba to? Ayan, sixty-three na lang oh. So kumuha ako ng paid by credit. Nasa ano to? two hundred thirty-four. Paid by credit. So diretso na natin to kasi single booking na naman ang ano natin ngayon eh. Swerte ni sir kasi naka single booking ako ngayon, naka-promo ako. <laughs> Naka-promo ngayon si Katatay Vlog. Dito naman paglagpas lang ng ano, Las Piñas. Lapit lang naman pala. Dito lang oh, sa may Aguinaldo Highway. Una-unahan lang. Bali two hundred meters na lang eh. Ay five hundred meters. Bali five hundred meters na lang yung layo eh. So malapit na. Akala ko sa pinaka-sentro pa ng Cavite. So saan ba yung ano ito? Si Race Health and Beauty Products Trading. Ano ba ito? two hundred thirty-four. So tawagan natin yung customer. Sukat na ako eh. Hello po, lalamove ma'am. Magandang hapon. Dito na po ako sa ano? Sa harapan ng Sherry's. Apo. So tinawagan natin yung customer. Swerte mo, naka-promo tayo ngayon, Mingming. Naka-promo tayo. Naka-promo si Katatay. Katatay Rides. Na, lobat na tayo. Mamatay na tong cellphone ko. Tinanggal ko pa sa paka-charge. Mengmeng, buhay ka pa ba? <laughs> Buhay ka pa ba, Mengmeng? Yung pusa eh. Okay. Hmm. Mengmeng! Mengmeng! Buhay ka pa ba? Ang ano na, kawawa naman oh. Labas na yung dila.
Anak ko. Oh, nainitan na kasi to.
Ha?
Nainitan.
Labas na yung dila eh. So,
Pa?
hindi kasama doon. Yung pagkain daw yun ng ano, pusa.
Oo na.
Sige po.
Oo na.
Ako ano ni ate. <laughs> Labas na yung dila ng pusa eh. Sobrang init. Alright, may drop tayo dito sa Eastwood. Galing tayo ng S M Bacoor. Yung pagka-drop natin kanina sa Molino, Molino, yung pusa. Ito yung pinick up natin doon sa S M Bacoor. Nalobat na kasi yung battery natin. So, di natin nakapag-video. Sinarge ko lang ng konti. Meron namang pumasok ng mga fifteen percent. So, andito tayo sa Eastwood. I-drop natin to sa Legrand Tower two. So, single booking na naman tayo. Tayo nito.
Tapos ito, pahinga muna tayo. Sakit na ng puwet ko, layo tinakbo natin. Limit muna, charge ko muna ito. Tower two. Ito, Tower two, Legrand. Doon ko to sa S M Bacoor kinuha. So, hello po, Lalamove po. Mama, dito na ako sa Legrand Tower two. Naka nine bookings na tayo. one thousand sixty. So, simula alas siyete ng umaga, seven thirty. seven thirty ba kami? seven thirty yata yan. Basta seven ako nag-umpisa hanggang alas kwatro. Yun, naka one thousand sixty na tayo. So, mapahinga muna ako siguro. Hanggang alas otso lang naman ako eh. So, makakadalawang booking. Wala, naka one thousand pa rin ako. seven to four. seven to four ng seven, seven, alas siyete hanggang alas kwatro ng hapon. Naka one thousand sixty pa rin ako. Ang tip na one hundred plus. O, saan ka pa? <laughs> Pag hindi mo talaga ina-expect eh. Oh, tagalan tayong tambay. Nakakuha tayo ng booking dito sa Raimundo. Punta tayo ng Muntinlupa. Dito lang sa Bukana ng Muntinlupa. Yung S F niya ay one seventy. So, biray na naman natin to. Siguro last booking ko na to, mga katatay. Sakit na ng puwet ko eh. So, naka, ano rin yata tayo, nasa one two or one one. one one or one two yung kita natin ngayong araw ng linggo. Sa single booking, kikita pa rin, kaya lang uumay. <laughs> Kanina gusto ko na umayaw eh. Kaya lang, kailangan tapusin ko yung video na to eh. Challenge, challenge na tong single booking eh. <laughs> Sabi ko one thousand sixty, okay na to, uwi na ako. Kasi maka one thousand lang ako, okay na ako eh. Nagdadalawang isip man ako umuwi at maaga pa. Tinuloy pa natin yung booking natin. Sir, pick up lang. Sa ano? Ano? twenty-seven F one. Sir compound. Diretso lang.
Uh, pagka lalabas ka, ikot ka na lang.
Sige, sir. Malapit lang naman to. Kaya pinatulan na natin. Maganda mag-pick up. Wala siyang traffic eh. Ito na, eksakto yung address niya. Lalamove po.
Ano natin? fifty, seventy, one seventy. So, sarap sana ito i-double book ko, tatay. Kaso hindi eh. Naka, naka-challenge ano tayo, single booking eh. So tara, proceed na tayo dun sa Muntinlupa. Umay sa puwet. Mahirap pala yung challenge sa ganito.
Ginusto mo yan eh, nagpasarap.
Ah, umay na sa puwet. Ano, sir? Salamat. Oh. Ikot pala yun. Walang ya. Saan pa tayo ng gas? fifty-six point six zero. So may two bars ako. Bali, two hundred yung gas natin. Simula kanina. Kasi may natira pa ako nung Biyernes. Nag-arrive na tayo. Kinuha na yung item. So yun yung bahay na napicture natin. Alright mga katatay, di na tayo makapag-video kasi inabot na tayo ng ulan. Lakas ng ulan, no? So tumabi muna tayo kasi baka mabasa yung cellphone. Hindi ko mailalagay sa helmet ko. So meron pa tayong drop off na isa, oh. Papunta to sa ano, sa ano, sa Taytay, Rizal. So pauwi na rin tayo sa Pasig. So last booking na natin to. Ganun pa rin, single book. So nakamagkano na ba tayo sa single book natin? Tingnan natin. one thousand three hundred, ayan, sixty-five, eleven booking, pang dose ito. So abot to ng one four or one five kasi ano to eh, one seventy, magkano ba itong rate ng ano, magkano ba ang S F nito? Yung booking natin na nakuha, one seventy-three, one seventy-five, ayan oh. So last drop off na natin to. Kasi alas nuwebe na oh. So last drop off na natin to, ginabi na tayo. So alas nuwebe na oh. Tagalan kasi ako dun sa isang booking kaantay. Sobrang lakas ng ulan, hindi ko deliver natin. Lakas lang ng ulan. Pero ba, nagbigay pala ng two hundred oh. Hindi na kinuha yung sukli. So one seventy-five yung ano niya, S F niya, two hundred yung binigay. Hindi na kinuha yung sukli. Time check tayo. Anong oras ba? ten eleven na pala. Uwi na tayo.